Morning po sa ating lahat. So, sana maging okay lang po tayo, ha? <laughs> Okay lang po tayo. So, muli po kami po ay nandito para maglingkod, para po sa salita po ng Panginoon. Isang karangalan po para sa ating lahat na tayo po ay naandito. Bagamat napakabisi po natin, ang dami po nating mga iniisip sa araw na to, obligation, pero napili po natin na puntahan po ang bahay-sambahan ng Diyos. So sige po, para sa ating pong pag-uumpisa ng ating pag-aaral, okay lang po ba kayo? Okay lang po. Okay, yan, si nanay. Masaya din si nanay, ano? Sana lahat ng tao ganong kasaya. No? Ang iba kasi, hindi mo na makausap ng matino. <laughs> Pagka kinausap niyo na po, nakasimangot, ang iba po ay nakatingin sa malayo, wala namang tinitingnan. Ang iba naman po ay nakatawa ng nakatawa na wala namang nakakatawa. Mas, <laughs> ano, iba-iba po yung hitsura, iba't iba pong atmosphere. Pwede ko po bang mahiram, mga kapatid, pwede ko po ba mahiram muna yung inyo pong attention para paglabas po natin, may naintindihan po tayo. Ano ho, nasa loob po tayo ngayon ng simbahan. Ano po, ulitin ko ha, nasa loob tayo ng simbahan. Wala po tayo sa ibang lugar. So, nandito po tayo para ho magpalakasan, mag-aral po ng salita ng Diyos. So, ibigay natin muna yung sarili natin na inuunawa natin, pinakikinggan natin ng maigi po ang salita ng Diyos para naman may pakinabang po ang ginagawa natin sa araw na ito. So, bilang pastor at bilang isang Kristiyano din po, natanong ko rin to sa sarili ko at maaring tanungin nyo rin po ang iba, pero mas maganda po sa sarili muna natin. Bilang ako ay isang mananampalataya, why I need to change? Bakit ba kailangan ko magbago? Ano ho? Kayo po, bakit kailangan ko bang magbago? At pangalawa, what am I doing this? Bakit ko nga ba ginagawa ho ito? Importante ba sa atin yon bilang isang Kristiyano, yung salitang, bakit kailangan kong magbago? Na-gets niyo po ba yung point ko? Kasi kapag tayo po ay nag-decide, sino ho ba rito ang nag-decide ho to follow Jesus?
To follow Jesus? Sino po? Sino po? Mas maganda kasi yung kamay, that's pinakikita natin, Lord, this is a gesture. Ako po'y susunod sa inyo. Pwede ko bang makita ulit ang mga kamay? Amen. So, yan pong pagtaas natin ng kamay ho, ay isa po yung desisyon na ginawa natin, Lord, I want to follow you. At ngayon, kapag ka nag-decide ho tayong sumunod sa Lord, ang kasunod na tanong, kailangan ko magbago. Ano? Kailangan ko pong magbago kasi ho, sabi kasi ng Lord eh, sabi kasi ng Panginoon, magbago na ako. Sabi kasi ng Panginoon, tatalikuran ko na yung mga dati kong ginagawa. So yun po yung mga taong nag-decide sa Lord. Kailangan ho nating magbago. And then pangalawa po, what I am doing this? Bakit ko ba ito ginagawa? Pag Sunday, nasa church ako. Bakit ko po ginagawang magbabasa ako ng Bible, magpi-pray? Bakit ko ito ginagawa? Ayan ano, yan po yung ating mga kailangan hong naintindihan po natin bilang isang mga Kristiyano po, bilang isang mananampalataya. At nag-decide ka nga po eh. Sabi nga natin, Lord, nagtaas po ako ng kamay. This is my gesture, Lord, na ipinakikita ko po sa inyo na ako po'y susunod ho sa inyo. Hindi ho natin ito ginagawa para sumunod sa tao, para kay pastor, kay pastora, kay leader. Hindi po natin ito ginagawa. This is yours. This is yours, Lord. Ginagawa ko to para sa inyo. So gusto ko po na maintindihan natin ang lahat ng ito. Mga kapatid, uulitin ko ha. Bakit kailangan ko magbago? Bakit kailangan kong gagawin ang lahat ng ito? Sabi po ng Bible, in Romans chapter 6 verse 23, paki-flash nga ulit, Ate Jules. Nawala yung ating PowerPoint. Nold, pasuyo, paki-unplug po sa likod, yung doon sa likod, paki-unplug and then ibalik ulit. Sa kwan lang yan, malamang sa splitter po natin. So, <clears throat> may mga technical pong nangyayari po talaga, ganyan po yan. So, maski sa buhay natin, ano? Maski sa buhay po natin, ang saya-saya ng mood mo kagabi, di ba? Ang saya-saya. Ano, gustong-gusto mong gawin ng isang bagay. Pagkagising mo sa umaga, may masamang nangyari. <laughs> Ano? Yung mga hindi natin gustong mangyari po, nangyayari po yan sa atin. Yan. So, yan po yung mga hindi natin sinasadya at nangyari po yun sa atin. Okay, so balik tayo sa ating pinag-uusapan. Ulitin ko ulit yung tanong, ano? What I need to change and what I am doing this. Bakit ko ito ginagawa? So, puntahan natin yung verse. Pasuyo lang po, Ate Jules. Ayan. In Romans chapter 6 verse 23, pakibasa nga po mga brothers. Ready, go.
Okay. Ang tanong, bakit kailangan ko pong magbago? Yun ang tanong. Kasi sabi po ng verse na nabasa ko po, at binasa niyo po, sabi niya po, for the wages of sin is death. Ibig sabihin pala, kapag ka i-personal niyo po ang verse, sabi po ng Bible, lahat pala ng ginawa kong mga kasalanan, merong kabayaran. Agree po ba kayo, mga kapatid? Lahat ng nagawa kong kasalanan, lahat ng nagawa niyong kasalanan, meron pong kabayaran. At ang kabayaran po niyan ay ano po? Kamatayan. So kapag binabasa ko po ang verse na ito, nagre-reflect po kasi sa mind ko yung past. At alam ko po lahat tayo, may mga nagawa ho tayong hindi maganda. May mga nagawa tayong kasalanan sa isip, sa salita, at sa gawa, sa lifestyle ho natin, maging nakaraan, maging sa kasalukuyan, lahat tayo may mga kapalpakan na ginagawa. At yung mga kapalpakan na yon, yun po yung tinatawag ng Bible, that is sin. Kasalanan po yon. At minsan, yung kasalanan na to, hindi po natin gusto. Pero talagang sanhing may gumagawa po nito para tayo magkasala. Ang nakakalungkot lang, kapag ka hindi nyo po ito naintindihan, kamulamulatan mo, meron ka na palang hatol. Merong parusang nag-aantay sa'yo at yun ang kabayaran sa lahat ng nagawa nating kasalanan. May mga tanong nga minsan ng iba, bakit nangyayari ito sa akin? Baka yan ang consequence mo. Baka yan ang karma mo. Kasi nga may kasabihan tayo na kung ano ang itinanim mo, siyempre kinabukasan, hindi mo pa naman aanihin po yun. Lilipas pa yan ng napakaraming panahon at pagdating ng panahon na nandun na pala, namunga na yung mga itinanim natin ng mga nakaraan, aanihin po natin yung mga nagawa nating kasalanan before. So kaya, ang pinakamaganda lang po sa araw na to, bakit kailangan nating magbago? Kasi sabi ho ng verse, ang ganda ulit ng verse, ano? But the free gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. Yun ang kagandahan. Kapag ka nagbago ka pala, kapatid, pag ako po nag-decide na, Lord, I want to follow you and I need to change. Kailangan kong gagawin to kasi pag ginawa ko to, Lord, makaka-receive po ako ng free gift. Yung gift na ibibigay ng Lord, naku po, hindi kayang ibigay ni Mayor yan. Hindi kayang ibigay ni Presidente yan. Wala hong sino mang makapagbibigay nito sa atin ng eternal life, no other than is our Lord Jesus Christ.